Tur arepo tenet opera rutas, igsak, igmak, exusum. Puh!
Hmm.
Ano? Ayaw mo talaga magsalita?
Sige.
Ha? Sino ka? Anong pangalan mo? Ha? Hindi mo aalisin yung di- inano mo dito sa asawa niya? Ha? Hindi mo aalisin? Ha? Alisin mo, ha? Ha? Alisin mo na ngayon. Tanggalin mo kung ano yung nilagay mo sa asawa niya. Tanggalin mo!
Sige, tirahin mo.
Hindi mo tatanggalin? Nak, sidak, factuis, uwit, ut, Dios. Puh! Tanggalin mo na ngayon. Gusto kong tanggalin mo ngayon. Dali na. Anong ginawa mo sa asawa niya? Ha? Hindi ka sasagot? Ha?
Anong gayuma? Anong gayumang ginamit mo?
Anong gayuma ginamit mo?
Ha?
Ha?
Anong gayuma ginamit mo? Anong gayuma?
Sumagot ka.
Anong gayuma? Ha? Anong gayuma ginamit mo?
Aba, aba, u, abum, aba, umal.
Ha? Ha?
Po!
Gigilitan kita ng leeg, ha? Ha? Hindi ka na makakatakas sa amin dalawa, ha?
Sige na.
Ha? Tanggalin mo, ha?
Tanggalin mo na.
Ha? Tanggalin mo, ha?
Kung anong nilagay mo.
Ha? Tanggalin mo, ha? Pag hindi mo tinanggal, papatayin kita, ha?
Tanggalin mo ang nilagay mong gayuma sa asawa nito.
Sige, pagpag mo. Pagpag.
Pagpag mo lahat ang nilagay mo dyan.
Tanggalin mo na. May gamit kang librita? May gamit kang librita?
Sunugin mo!
Sunugin mo na.
Sunugin mo! Nasaan ka?
Sunugin mo.
Nasaan ka ngayon?
Nasaan ka ngayon? Ha?
Ha? Nasa inyo ka?
Anong, saan lugar ka?
Sunugin mo, ha?
Saan lugar? Saan lugar ka ngayon? Saan lugar?
Hindi mo talaga gagawin.
Saan ka lugar ka ngayon? Saan lugar ka? Saan lugar ka naroroon? Ha? Saan? Magsalita ka!
Laksidak factuis. Ha? Tanggalin mo, ha? Pag ito'y bumalik pa sa amin. Isa. Papatayin na namin ng tuluyan. Tanggalin mo.
Kaya pagpag, bisa mong pagpagad. Ikaw na muna mamaya. Kaya pagpag. Tanggalin mo, sunugin mo yung librita, ha? Ha? Yung ritual mo, ha? Tigilan mo na, ha? May ritual din yun, eh.
Masama yung ginagawa mo, yung ritual na masama. Ha?
Tanggalin mo. Tanggalin mo, ha?
Sige. Sige, pagpag, pagpag.
At sunugin mo yung...
Pinagawa mo lang ba yan? Ikaw gumawa? Ha? Pinagawa mo, ikaw gumawa?
Pinagawa mo ba? Ha? Pinagawa mo?
Pinagawa mo lang? Ha? Tatawagin ko yung gumagawa, ha? Tawagin mo yung gumagawa.
Paan? Yung pangalan.
Oh, ano lang, tator are pateng. Ano lang, pasok lang. Ah, sige, tawagin mo. Pasok yung sino gumagawa.
Satur, Arepo, Tenet, Operarutas, kung sinong gumagawa sa taong ito. Pasok! Puh!
Hmm. Tira, yan, iba na yan.
Tirahin ko na. Aga, naga, aga, aga. Puh! Ano? Sino na to?
Ano ka? Lalaki ka, babae?
Ano ka?
Ha? Lalaki ka, babae? Ha? Lalaki ka, babae? Ha? Ang gumagawa? Ha? Ha?
Puh!
Lalaki ka, babae? Lalaki ka o babae? Ha?
Babae. Tanggalin mo yung nilagay mo sa taong yan. Tanggalin mo.
Magkano binayad sa'yo? Ha? Magkano binayad sa'yo? Magkano? Magkano? Magkano binayad sa'yo? Magkano binayad sa'yo? Ha? Ha?
One five.
One five? One five? Magaganyan ka lang? Ha? One five lang? Ha? Tapos papatayin ka namin. Ha? Dahil sa one five. Ha? Balik mo, ha? Tanggalin mo, ha? Ha? Tanggalin mo, ha? Tigilan mo na yung ritual, ha? Tigilan mo na, ha? Pagpag mo, sige, tanggalin mo. Five.
Tanggalin mo lahat, ha? Tanggalin mo. One five binayad.
Hmm, sige, parusahan mo. Hindi na makaulit. So, dalawa sila nahuli. Yung nagpagawa at saka gumawa. Ayan na yung gumagawa. Yung una, yung nagpagawa.
Matanda yung inano ko, sir.
Hindi natin alam, ha? Tatanong natin. Ano ka, matanda o bata? Ha? Matanda o bata? Matanda ka na? Ha?
Matanda.
Matanda? Ilang taong ka na?
Ilang taon ka na? Ilang taon ka na?
Fifty.
fifty?
Oh.
fifty-two.
Tanggalin mo na.
Sige, tanggalin mo.
Tanggal na.
Taga saan ka? Taga saan ka?
Ah!
Taga saan ka? Taga saan ka, manggagaway? Taga saan? Taga saan?
Ah, Cavite, Cavite.
Taga saan? Ha? Tanza Cavite.
Doon sa Cavite.
Tanza Cavite. Tanggalin mo yan, ha? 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 Papatayin kita, gusto mo? Ha?
Tanggalin mo na.
Sige, tanggalin mo. Parang kilala na kita eh.
Tanggalin mo yung nilagay mo ha, sa asawa nito ha. Hindi mo ba alam na nakakasira ka ng ano, pamilya? Ha?
Gusto mo tikman ng kuryente? Ha?
O, tanggalin mo na.
Tanggalin mo yan.
Bilisan mo.
Bisa mo.
Dalian mo, naiinip na ako. Tanggalin mo lahat ha, mula ulo hanggang paa. Yan. Siguraduhin mo lang, pababalikin mo ha. Yung taong yan ha. Sa pamilya niya ha.
Anong gamit mo? Ha? Anong gamit mo? Anong mahika gamit mo? Ha? Anong mahika gamit mo? Ha? Anong mahika gamit mo?
Ayaw mo magsalita.
Anong hip, anong mahika?
Ah!
Ha? Anong mahika gamit mo?
Ma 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 ma
Ha? Ano? Barang?
ma
Ha?
Barang.
ma bala.
Bala.
Bala?
Ah, bala.
Bala, ginamit mo?
Oo.
Tanggalin mo ha? Sirain mo ha? Tinali ka mo ng kandila. Ha?
Oo.
Putulin mo na yan ha? Ha?
At itapon mo.
Tapon mo ha? Gusto ko ibabalik, ibabalik yung asawa na ito sa kanya ha?
Ngayon din. Hmm.
Ha? Ha? Tandaan mo yan ha? Sige. Pag nahuli kita ha? Papatayin kita ha? Tinanggal mo na ba? Tanggalin mo. Pisa mo ulit.
Putulin mo yung kandila ha. At itapon mo.
Kaya hindi maano yung sa akin eh. Sinasabayan din ako eh.
Bilisan mo.
Kinokontra.
Tanggalin mo na lahat.
Akala niya hindi ko malalaman.
Di ba nag-aano pa nga siya? Ano yung sinabi niya sa'yo? Nag-message siya na nag-aano din siya?
Ha? Nagpapagpag. Hmm.
Nagpapagpag din.
Bakit nagpapagpag tong kusa? Anong ginagawa mo rito? Ha? Bakit nagpapagpag to? Anong ginagawa mo rito? Ha?
Hala, ah.
Anong ginagawa mo rito? Ba't nagpapagpag? Ha? Tanggalin mo ha? Dalawa sila nilagyan mo eh, ha? Tanggalin mo, sige.
Tanggalin mo.
Babalik ka, sisirain ko ulo mo. Sige, tanggal, pagpag.
Dalawa pala sila nilagyan.
Oo.
Mag-asawa?
Mm.
Oo, kaya kusa nagpapagpag to eh. Nagchat-chat sa akin eh. Kuya, bakit kusa ako nagpapag... Sabi niya. Ano mo?
Tanggalin mo ha, sa dalawa. Yung asawa niya, pati ito. Tanggalin mo lahat. Pati ang kandila, putulin mo at itapon mo. Ngayon din ha. Dalian mo magpagpag. Dalian mo.
Tapos po ila-lock yung ano po, ila-lock mo po yung
Oo. Oo. Ganun yun. Sige, pagpag mo.
Pagpag mo lahat yan.
Tsatsagain natin yan. Antayin. Kaysa naman na pabalik-balikin mo pa.
Ang dami mo sigurong nilagay dyan, no? O, tanggalin mo lahat. Patayin na lang to, Leng.
Sige, patayin mo.
Oo.
Mamaya, parusahan mo pa. Para madala.
Hindi, tanggalin niya na yan lahat. Kasi, ang bagal magtanggal ng ano eh.
Bigyan mo ng matindi. Pabaunan mo. Ng malupit.
Tanggalin mo lahat.
Ha? Ano?
Ay!
Ano, meron pa?
Ay! Saan yung, ano, yung bote?
Ha?
Langis ba yun?
O, tanggalin mo.
Langis? Sabi mo dati, nakaraan langis ba yun?
Ang bagal mo magtanggal, nakakainip.
Yung bote niya. Andun sa mama niya.
<laughs> Ano yun?
Pagpag mo lahat sa kanilang dalawa. Dalian mo. Dalian mo.
Psst!
Ang dami mo palang nilagay dyan.
Basta, basta, basta. Ping! Bas. Labas.
Dalian mo ang pagpag. Pagpagin mo lahat.
Bilisan mo.
Patayin niyo na ho ako.
Ha?
Ha?
Patayin niyo na ho ako.
Patayin.
Basta tanggalin mo muna yan.
<laughs>
Sige. Bago, bago ka namin papatayin, tanggalin mo muna ang nilagay mo dyan.
Galing mo muna.
Tanggalin mo muna.
Darating tayo dyan.
Parang ganun po.
Pati ang, ang kandila, putulin mo.
Ibig sabihin ito yung asawa niya kaya hindi na uwi kasi yung pinakulong niya doon.
Hmm.
Yung galit na galit sa kanya eh.
Oo nga eh. Kaya yung gumawa, dalawa sila yung nagpagawa at gumawa.
Yan mo.
Yung gumawa, binayaran.
Natanggal na ba doon sa asawa? Sa lalaki? Dito sa babae, natanggal na? O yung lalaki naman, tanggalin mo, bilisan mo.
Yung sa lalaki,
Yung lalaki, tinatanggalan mo na. Mm, bilisan mo.
tanggalan mo.
Dalawa pa lang nilagyan mo eh.
Hindi mo alam kasalanan yan sa Diyos? Ha? Ha?
May anak ka rin, di ba?
Sisirain ang pamilya? Ha?
Dapat inisip mo yung mga pamilya mo.
Sa, kung halimbawa may anak ka at gawin din sa anak mo yan, papayag ka? Hindi, di ba? Sisirain ang pamilya dahil sa ganyan.
Sige, pagpag. Bilisan mo.
Ang pagmamahal, yung totoo, yung natural na ano na pagmamahal. Hindi yung mga agaw ng iba. Hindi yung gagamit ng mahika. Hindi yan kalugod-lugod sa Diyos, sa Panginoon.
Baka yung, asa baka yung asawa nito nakipagtagpo sa
Marami pa?
Oo.
Bilisan mo.
Mm.
sa babaeng daw yun.
Niritualan nila.
Bilisan mo, ha.
Kaya yung isa ay parang ano, di ba? Nawala na yung isip niya.
May ginamit kang bungo dito?
Ayun.
Tanggalin mo din.
Picture.
Tanggalin mo. Ang dami mo palang nilagay dito eh. Tanggalin mo lahat, ha.
Mangkakulam talaga to, mambabarang. Manggagaway.
Tanggalin mo. Pati pala bungo. Inano mo pa. Hindi ka na ano.
Nakasulat sa ano yan, ha? Nakasulat sa Bible yan. Exodus twenty-two eighteen. Napuksain ang mga manggagaway. Ha?
May nilagay kang picture sa bungo. Tanggalin mo din at punitin mo, ha. Punitin mo yon. Tapos yung bungo, basagin mo. Bilisan mo.
Marami ka nang ginawa ng ganyan? Ha? Ilan na? Di mayaman ka na ngayon. Ha? Mayaman ka na ngayon kasi nagpapabayad ka sa ano, na mangkulam, mambarang. Ha?
Hindi pa raw.
Oh. Hindi pala eh. Hindi mo pala kayayaman yan eh.
Hmm, ba't mo kaya, ba't mo ginagawa, ano?
Ah, ang liit ng singil mo eh.
Tanggalin mo yung ano ha. Nilagay mo lahat. Bala, kandila, bungo. Pati picture sa bungo, tanggalin mo.
Di mo alam, nahirapan ng pamilya, ang isang pamilya pagka ganyan ang ginawa mo.
Ilan ang nilagay mong picture sa bungo?
Isa.
Si kay Nino, sa lalaki, sa babae?
Na babae.
Tanggalin mo ha. Tanggalin mo ha.
Kaya siya yung sal...
Ano, marami pa yan?
Marami pa po.
Tanggalin mo lahat.
Ang galing mo.
Ang tagal mo naman magpagpag. Abutin tayo dito ng ano. Bilisan mo. Dali! Tanggalin mo yung ano ha. Picture sa bungo ha.
Opo.
Tapos basagin mo yung bungo. At itapon mo, siguraduhin mo lang itatapon mo yan. At yung kandila, puputol-putulin mo yan.
Patayin niyo na po ako.
Hindi! Gawin mo muna yung inuutos.